Magandang gabi sa lahat mga kapatid, sa aking mga kaibigan, sa aking mga followers. Salamat po. Uh, mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Yan, shout out po sa inyong lahat mga kapatid. Time na naman po para magturo na naman po ako ng kalooban ng ating Diyos na lumikha ng langit at lupa sa kalooban niya. Ayan guys, inuulit ko po kung bago ka pa lang sa aking munting channel, paki-subscribe na lang po at paki-follow na lang po. Gawin mo yun sa kaluwalhatian ng Diyos Ama na lumikha sa atin. Yan guys, nang lagi kang updated po sa mga ituturo ko dito na mula Biblia, all biblical lang po lahat nang hindi ko po kayo mailigaw sa kalooban ng Diyos. Ayan guys, ang una natin ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay ang EFFATA at ang TALITHA KUMI, ang mga sagradong salita o ang sagradong usal na ginamit ng Panginoong HESUS sa tuwing, tuwing siya ay manggamot. Ayan guys, talakayin natin yan kung anong mga ibig sabihin ng EFFATA at saka TALITHA KUMI. Yan lang naman dalawa talaga ang ginamit ng Panginoong HESUS ng mga kakaibang, kakaibang salita na gawa rin ng banal na Espiritu. Yan guys, magbago tayo magsimula, ipasa ko muna po sa inyo. Ayan, ang EFFATA. Yun na po. Uh, nakikita nyo na po ba yan guys? Ang EFFATA yan. So meaning, sagradong salita yan. Kasi bakit ko ba sinabing sagrado? Kahit naman sa pag-usal ng Panginoong HESUS dyan, bago niya yung ginamit sa pipit bingi, ang Efatang yan ng makapagsalita at makarinig na, ay kabilin-bilinan niya na huwag ipamalita sa iba ang mga nang kaganapan or mga nangyari doon. At sunod naman po ang TALITHA KUMI. Yan po ang ginamit ng Panginoong HESUS. Ipasa ko muna. Yan guys, TALITHA KUMI na nga ginamit ng Panginoong HESUS sa anak ni Jairo na twelve years old na namatay. So inulit ko po mga kapatid, ayan ang TALITHA KUMI na yan ay ginamit ng Panginoong HESUS, anak ni Jairo na namatay, na batang babae na dose anyos or twelve years old, na binuhay na namang muli ng Panginoong HESUS ang binanggit na, na binanggit niya ang TALITHA KUMI o ang salitang sagrado na yan. Una ay nasa EFFATA tayo mga kapatid. Ang EFFATA, sabi sa Biblia, ang kahulugan ay mabuksan na. Pero kung tutong, kung ang whole para, para whole paragraph ng uh, uh, versikulong yan, kung basahin niyo po, ay bago niya iba ang mabuksan ka o ang EFFATA, bago niya sabihin ng mabuksan ka, inusal niya muna ang EFFATA. So meaning may mga kahulugan yan, may mga magical words yan, or may mga magical ano ba andyan, mga miraglo, uh, milagro or miracle healing na nakapanloob sa loob ng Efatang yan. Yan guys, yan lang pong gusto kong ipaabot sa inyo, na magsaliksik po, magsaliksik kayo, walang tigil sa pagsaliksik, basta hindi lang kayo mawawala sa Biblia, iga-guide talaga kayo ng banal na Espiritu. Yan po, Inuulit ko po ang EFFATAng yan at ang mabuksan ka. Dalawang pag-usal yan. Hindi lang automatic EFFATA yun ay mabuksan agad, hindi. EFFATA, tapos sinabi ng Panginoon Hesus, mabuksan ka. Ganon din ang Talitha Kumi. Talitha Kumi, bumangon ka nini. Or nini, bumangon ka. Meaning bumangon ka. Ang meaning, nilagyan nila ng meaning na bumangon ka ang Talitha Kumi, hindi sagradong salita rin yan. Yan lang po ang dalawang ginamit ng Panginoon Hesus, mga kapatid ko. Ang Talitha Kumi at saka ang EFFATA. Ang Talitha Kumi is, uh, ang EFFATA is mabuksan ka sa kanila o sa Biblia na sinasabi, pero kadugtong yun ay mabuksan ka. Sa nila, Talitha Kumi naman ay bumangon ka nini or nini ka bumangon ka. Yung guys. So nakuha nyo na po. So inuulit ko, ang EFFATA at ang Talitha Kumi ay sagradong mga usal yan. Kaya kabilin-bilinan ng Panginoong Hesus na huwag ipakalat. Pero nung uh, pina, pinaakyat ako sa taas at sinabi sa akin na huwag ko raw bakuin ang nakatakda. Gusto ko sanang itago ang mga lihi, ilihim ko ang mga salitang yan o ang mga uh, salita pang pinagkatiwala sa akin ng mga susi. Sa susunod ay talakayan natin mga susi ng mga tinago. Pero andyan lang naman yan sa Biblia. Yan guys, ang talithat, uh, Talitha Kumi at saka EFFATAng yan ay saliksikin nyo. Sa kapagat yan po ay mga sagradong salita or usal ng Panginoong Hesus. Tandaan na huwag mawawala sa Biblia. Yan guys, ang talithatang yan or Talitha Kumi ang bumangon sa patay. Ang EFFATAng yan, yan din ang ginamit ng Panginoong Hesus sa bibi, uh, sa pipi at bingi. O sa pipi na nabingi. Yon, nakapagsalita at naka, nakarinig na. So yun guys, ang nais ko pong sabihin sa Day of Pentecost, sa Gawa chapter one, makita nyo dyan ang araw na uh, kung saan nag-receive ng uh, Judea, ang uh, receive ng uh, Jerusalem, ang banal na espiritu na nagsalita ng iba-ibang lengguwahe ang mga uh, kung saan bumaba ang banal na espiritu sa kanila. Bin, uh, binasbasan sila ng banal na espiritu, iba-iba. Yun ang mga sagradong salita na hindi mo mapaliwanag, hindi mapaliwanag na siyensya, siyensya at saka kahit sino, sapagkat yan ay mga sagrado, gawa yan ng banal na espiritu. Yan guys, uh, nais ko pong sabihin sa inyo kasi napupull storage din po ang cellphone ko. Sa susunod, uh, ayan, uh, ikip nyo yan, ang EFFATAng yan at Talitha Kumi. Sana uh, naway makita nyo ang kalooban ng Diyos. Salamat po mga kapatid once again.